Matatagpuan po ito sa mga Kawikaan, chapter 13, verses 28 to 30. 28, iginagalang siya ng kanyang mga anak at pinupuri ng kanyang kabiyak. 29, maraming babae na mabuting asawa, ngunit sa kanila nakihigit ka. 30, mandaraya ang pag-aakit at kumukupas ang ganda. Ngunit ang babaeng gumagalang at sumusunod kay Yahweh ay pararangalan. Amen po ba doon? Amen. Agree po ba tayo, mga kananayan? Amen. So yun, bago po tayo pasimula, akin pong tinatawagan si Kuya Floyd para sa kanyang munting talumpati. Kuya Floyd?
Ayan, isang pinagpalang araw po sa buhay ng bawat isa po sa atin. Ayan, so bilang isang miyembro po ng kabataan, ministry po ng mga bata din. Ayan po, ano, naghandog po kami ng isang maikling presentasyon. Pasisimulan po natin ito sa pamamagitan ng yearly na nakagisnan po natin na pagtula. At ang araw po ito ay para po sa mga nanay. Ayan, kaya namnamin po natin yung mensahe po ng tula pong ito. Sige po, simulan po natin. Kawikaan 22, bersikulo 6. Ituro sa bata ang daang dapat niyang lakaran upang sa kanyang pagtanda ay hindi niya ito malilimutan. Isang sikat na talata na ang pinakakonsepto ay gumabay. Isang sikat na kabanata na ang mungkahi ay maituro sa bata ang daan at landas na tama. Pero paano kung ang isa sa mga pangunahing tagaturo ay mapagod at mahapo? Paano kung ang ilaw ng tahanan ay unti-unting mawala ng kaliwanagan? Paano kung ang mga ina ay nauubos din at nanghihina kagaya natin? Ano ang ating gagawin? O patuloy pa rin ba natin silang susundin? Sabi ng karamihan, ang pag-ibig ay paghanga sa isang tao base sa kanyang mga katangian. Pero ang katotohanan, ang pag-ibig ay larangan ng paglalaan. Simula pa lamang noong maitanim ang binhi sa kanilang tiyan, inalagaan nila ito at lumobo sa loob ng 9 na buwan hanggang sa lumabas tayo sa kanilang sinapupunan at ideklara ang ating unang kaarawan ay nanay na ang nariyan. Sa unang pagmulat ng aming mga mata, pag-ibig ng isang ina ang aking nadama. Sa inyong mga kamay, ako'y nakatulog at nahimlay, at simula noon, nakasama niyo na ang batang kahati ng inyong buhay. Kayo ang nagtimpla ng gatas para sa inyong mga anak. Nagpatulog, naghele dahil kami ay umiiyak. Naglaba ng mga damit namin na may dagta at mantsa at nagluluto ng baon tuwing umaga. Hindi kayo basta ina lamang. Kayo ang kaibigan ko, sandigan ko, sumbungan ko, sandalan ko at kaagapay ko. Kayo ang karagdagan naming mga paa na sa tuwing kami ay nadarapa, nariyan kayo para kumalinga. Kayo rin ang karagdagan naming mga kamay na kapag mayroon kaming hindi madampot, ay nariyan kayo para umabot. Kaya kahit kayo ay mapagod at mahapo, ang pagmamahal namin sa inyo ay hindi maglalaho.
Kahit ang ilaw ng tahanan ay unti-unting mapundi, aalagaan namin kayo hanggang kayo'y muling sumindi. At kung dumating man ang punto na ang ina ay maubos at manghina, ay ibabalik namin ang inyong kalinga at pag-aalaga. Sabi nga po nila, itinanim ng ama, pinangalagaan ng ina. Ang tahanan ay masaya kapag nandyan ang ina, ngunit kaakibat ng kasiyahan ay ang walang hanggang sermon ng ilaw ng tahanan. Pumuti man ang uwak at umitim man ang tagak, ngunit hindi magbabago ang linyahan ng nanay mo. Kaya sa mga oras pong ito, tunghayan natin ang isang maikling presentasyon ng Ministeryo ng mga Bata na tumatalakay sa sikat na linya ng isang dakilang ina. Isang malakas na palakpak po para sa ating
Kaya lalong anak ngeni, kananayan na.
Famous lines ni Nanay.
Lines ni Nanay. Para kayong may katulong, linisin nyo yan. Hirap ng buhay! Papunta pa lang kayo, pabalik na ako.
Tumigil nga kayo! Babato ko talaga tong hawak ko na to sa inyo.
Ito na naman yung ulam, ayoko na to.
Huwag ka mamili ng ulam, di ka anak mayaman. Nay, nasira ko po yung salamin.
Ay sus, anak ka talaga ng tatay mo.
Ma, grades ko po.
Ano to, ba't puro palakol? Ipaliwanag mo nga. Sumagot ka.
Hindi ko po nakayanan.
Ah, sumasagot ka na.
Hoy, tanghali na, gumising na kayo dyan. Magtrabaho na kayo sa labas. Tayo!
Ma, asan po yung aginaldo ko ng Pasko?
Ate, just sinisingil mo ako. Gusto mo, kwentuhin ko mga nagastos ko sa'yo?
Mga pengeng 500, gagamitin ko lang sa project namin.
Anong akala mo sa akin? Nagtatay ng pera? Tsaka anong 400? Ang laki naman ng 300. Anong gagawin mo sa 200? Akala mo ba madali kumita ng 100? 50 nga, nahihirapan ako, 20 pa kaya. Buti na lang may 10 ako dito, ito 5.
Makina, baka maging piso pa.
Ay nako, di talaga nilinis. Pag ako namatay, kawawa kayo.
Nay, nakita mo ba yung cellphone ko? Kapag nakita ko yung papakain ko talaga sa iyo. Ma, sakit ng ulo ko.
Kaka-cellphone mo yan.
Ma, ang sakit ng mata ko.
Kaka-cellphone mo yan.
Ma, masakit pa ako.
Kaka-cellphone mo yan.
Jesus, di ko makita yung pinapahanap ni nanay. Nay, asan po talaga yung pinapahanap niyo? Di ko makita eh.
Kanina ko pa pinapahanap sa'yo, hindi mo na nahanap. Mata kasi gamitin mo, huwag bibig.
Ma, andito na po ako.
Bakit ngayon ka lang umuwi? Sa labas ka na matulog. Ang ingay niyo, makuha mo yung sa TV.
Ayoko naman, sa'yo na to.
Ubusin mo yan, maraming batang nagugutom.
O aming inay, salamat po. Sa hirap at ginhawa'y kasama ko. Bilib na bilib ako sa'yo dahil sa lakas na taglay mo. O aming inay, salamat po. Nang dahil sa pagtulong mo ay nabuhay ako sa mundong ito. O mama ko, salamat po. Salamat sa pag-ibig mo, sa pagkalinga, pagsama mo sa amin.
Salamat po sa hirap at ginhawa'y kasama ko. Bilib na bilib ako sa'yo dahil sa lakas na taglay mo. O aming inay, salamat po nang dahil sa pagtulong mo ay nabuhay ako sa mundong ito. O mama ko, salamat po. Salamat sa pag-ibig mo, sa pagkalinga, pagsama mo sa amin. O mama ko, salamat po. Salamat sa pag-ibig mo, sa pagkalinga, pagsama mo sa amin, inay ko. Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay. We love you and God bless you. Sa Diyos po ang kapurihan.
In the name of Jesus, aming sineselebrate ang araw po ng mga kananayan o Mother's Day, Panginoon. Salamat po na may ganitong araw upang maparangalan, Panginoon, mas ma-appreciate o ma-acknowledge po ang kanilang mga buhay, Panginoon. Alam mo yung mga sakripisyo po nila. Alam mo po yung mga pinagdaanan po nila bilang nanay, bilang asawa, O Diyos, bilang lola, Panginoon, o ano man po yung kanilang ginagampanang tungkulin sa kasalukuyan, O Diyos. Dulutan mo po sila ng ibayong sigla, ibayong pag-asa, mag-umapaw lagi ang pag-ibig, Panginoon. In the name of Jesus, dumaloy sa kanila ang iyong biyaya, ang iyong habag, Panginoon. Manahan ang katuwiran, ang kabanalan, Panginoon, ang iyong kapangyarihan. Tuloy-tuloy mo pong gamitin ang kanilang buhay para sa iyong karangal, kaluwalhatian. Patuloy, O Diyos, ang bigkisin mo ng iyong pag-ibig, ang relasyon po ng mga mag-asawa, ng magulang sa kanilang anak. Lord, ang pag-ibig mo, Panginoon, ang siyang maghari, patuloy, O Diyos, na mangyari po, Panginoon, sa buhay o sa kanilang tahanan, Panginoon. Maraming marami pong salamat. Tuloy-tuloy mong gamitin ang buhay po ng mga kananayan pong ito upang luwalhatiin, parangalan, dakilain ang iyong banal na pangalan. Sa iyong lahat ng kaluwalhatian, karangal sa pangalan ni Jesus na ating Panginoon. Amen.